Hello guys! Welcome to my channel! At yun na nga, tag-ulan na naman. So alam niyo ba kapag tag-ulan?
Minsan, here in our Philippines, marami tayong ginagawa sa buhay natin kapag tag-ulan. Maraming mga ginagawa yung mga tag-ulan, yung iba sa 4 seasons. Sa atin naman, parang two seasons with dry and cold. Tapos, so syempre, malamig, mainit, malamig, mainit. So ngayon, mainit na naman.
Yun na nga, dahil tag-ulan ngayon, meron tayong pag-uusapan ngayon na limang bagay na ginagawa ng estudyante kapag suspendido ang klase dahil sa tag-ulan. Number 1, yung nag-post ka na sa FB na walang pasok, tas i-chat ka pa, at ipipm ka pa ng estudyante. Ano yun? Ulit-ulit? Ulit-ulit? Number 2, yung nag-repost ka ng walang pasok sa FB, pero yung ni-repost mo, last year pa! Last year!
Last year pa! Last year!
Number 3, yung ilang araw mo na walang pasok dahil sa bagyo, tas chat ka ng estudyante mo, sasabihin at tatanungin sa'yo na, "Sir, hanggang kailan po yung walang pasok?" Oh my God, ano gusto mo? Sana nagbakasyon ka na lang. Di ka na lang pumasok, di ka na nag-enroll. Number 4, yung gumawa ka ng fake news, tapos, isisend mo pa sa mga kaklase mo. Yan tuloy, kala nila walang pasok. Number 5, yung wala ka nang ginawa kundi maghintay sa FB kung may pasok o wala. Yan tuloy, hanggang madaling araw, gising ka pa. Hindi ka nakapasok. Yan, bagay mo. Bagay mo. And thank you for watching, guys. And don't forget to subscribe my channel.